So ayun, good morning. Meron tayong customer ngayon from Valenzuela. Ayan si sir. Ano si pangalan, pangalan mo, sir?
Ah, John Lloyd Bonote.
John Lloyd. Ayan, pakabit siya ng center stand. Tsaka crash guard, yung bago nating crash guard. Ayan. Kakabit natin ngayon sa Dominar niya. twenty, anong model to? twenty twenty-one model. Ayan. Pakita natin mamaya pag nakabit na. So ayun mga bossing, nakabit na natin yung center stand. Move tayo dito sa crash guard. So ayun mga bossing, natapos na natin. Ah, na-install na rin natin yung crash guard niya. Actually, pang ano to eh, pang U G. Ah, nilagay lang natin dito sa version one ng Dominar. Ayan. Pero naikabit naman natin. Yung kinaibahan lang is yung mga bolt. Tsaka yung dito sa ilalim, sa kabila. Yung spacer niya dito, medyo mahaba. Ginawa natin, pinutulan lang natin. Sakto pa rin naman. Ayan. So ayun mga boss, available na pala yung ating crash guard for version one ng Dominar. Yung mga old model na Dominar yun. Yung mga naka, yung shock niya hindi pa inverted. Ayan. Message nyo lang ako sa Facebook, then uh, check nyo sa aking Shopee store. Available yan. Ayan. Kompleto tayo ng accessories dyan. Tapos dito paalis na si sir. Ayan. Tuturuan natin siya kung saan siya dadaan.
Kanan.
Kanan, tas kanan ulit. Paglabas mo ng morning sun, yung parang ganyan. Kanan ka lang. So ayun na nga, paalis na sir. Uh, ingat sa'yo sir. Uh, thank you sa maagang tip. Yan. Tapos dito pakita pala natin yung ating shop. Actually hindi sa atin yan, sa utol natin yan. Ayan. Sa mga gustong bumisit, uh, P M nyo lang ako. Or message kayo dun sa aking page na Need One Moto.